So hello guys, ito po yung nag-viral video, isang funny video na nangyari sa Island City Mall sa Tagbilaran, Bohol guys. So tingnan nyo yung mga lakad ng mga tao dito guys, so pabaliktad. So ito po yung nakakatawang video na in-upload ng isang citizen dito sa Tagbilaran, Bohol. Oh, tingnan nyo dito guys, oh. Iba talaga. May iba talaga dito sa mall na ito guys. So tingnan nyo mga tao guys. You know? Bakit talaga patalikod yung kanilang lakad imbis, ayan, paharap. Yan, natawa pa si ate guys. So, tingnan nyo guys, oh. Nakakaaliw tingnan guys. So para lang silang naglalaro dito guys. Pero bakit lahat ng tao dito ganito yung maglakad guys, oh. Tingnan mo yung isang tauhan nila sa mall. Oh, nagdududa talaga ako dito sa video na ito guys. So tingnan mo, halos lahat ng mga tao dito guys, ganyan ang mga lakad, patalikod. Ano bang nangyari dito? No, parang nakabaliktad na yata yung mundo natin dito guys. Tingnan mo ito, yung mga chicks dito guys. Oh, bakit patalikod talaga yung lakad po nila? Oh, di ba? Anong nangyari sa mall na ito guys? Anong nangyari sa mga tao dito? Siguro nakulangan to sa <laughs> wala pa siguro kain tong mga tao dito guys. So tingnan nyo to guys, oh. Naguguluhan talaga ako habang nanonood ako sa video na ito guys. Halos lahat talaga, pati personnel ng mall, ganito yung mga lakad nila guys. So tingnan nyo, yung iba hindi naglakad, oh. Oh. Para ding walang mga, oh, hindi sila nakapansin guys. Oh, parang wala lang sa kanila. Oh, tingnan nyo guys, oh, dito, dito. Oh. Halos lahat talaga ng mga customer dito sa mall na dito guys is patalikod yung lakad po nila. Yan, oh. Diba? Ano kaya nangyari dito guys? Ah, tingnan nyo yung mga ate dito guys. Oh, tingnan nyo na mabuti. Tingnan nyo mga igi. Kung ano talaga yung mali dito guys, oh. Oh, si kuya, oh. Parang wala lang. Oh, yung dalawang tatlong chicks. Ayan, so pati pababa ng ayan, ng hagdanan guys, nagkatalikod talaga. Anong nangyari sa mga tao nito? Oh? Sus.
Oo. Wala lagi mo gwapo na kung ano makapalit. Ito may gawas. So, gani siya, kadyo, palit. Di gani magawas kadyo, ma, wa kay